Hello! Ipapakita ko lang po aktual na kakain po ako ng taba at patunay na hindi po nakaka-high blood ang taba. Pero, babala lang po, ito'y walang kanin pag ginagawa niyo po ito. Kaya ito po kasi sa low carb, kailangan ang taba at saka kailangan ng itlog at saka taba ng baboy. Ayan. Ito, isang itlog. Ayan. Ito po yung araw-araw kong buhay. Panoorin niyo po. Samahan niyo ako kumain. Ayan. Isang itlog. Sa gulay, bahala na po kayo kung anong gusto nyo. Pero mas mainam, mga pipino, ampalaya, yan. So, unang itlog. Ayan. Samahin natin. Sa iba, marami pong takot nito. Pag mga nasa 40s na, takot na kumain ng lechon, baboy, o baboy na lang. Lechon, at saka itlog, pag pinagsabay mo ito, maraming natatakot ng ganito. Tayo, kakain tayo. Kain po tayo. Nagkataon lang po ito na may lechon, may handaan kasi sa opisina namin, kaya hindi po araw-araw na lechon, pero lagi pong may karne. Kasi yan ang kailangan sa ano, pag nag-low carb ka. Nung hindi pa po ako napasok dito sa low carb, hindi pa ako low carb, oh, takot din po ako kumain ng karne noon. Pag iniwasan niyo po yung matatamis na pagkain at saka kanin, mai-enjoy niyo ang pagkain ng karne kahit na araw-araw niyong gawin. Hindi ka na nagmi-maintenance, nai-enjoy mo pa ang pagkain pagdating sa karne. Ayan, pangalawa pong itlog. Ayan. Yung iba, yung mga nasa 40s pa, takot na, kukunti lang kinakain na niyo, marami-rami po yung karne na kinakain ko. Hindi po ano yan. Kasi takot sa high blood. Dito lang po ang patunay na hindi talaga nakaka-high blood ang karne. Oh. Ang taba, hindi po nakaka-high blood ang taba. Mas nakaka-high blood po ang matatamis na pagkain. Maniwala po kayo.
Pagdating naman po sa check-up, alaga naman po ako. Every 3 months, ganyan. Kailangan po talaga may oras ka para sa sarili, sa kalusugan mo, para talagang ma-enjoy mo ang buhay. Nakikita ko naman kung may mali akong ginagawa, eh, medyo laylo po tayo. Pero so far, kahit na ganito na ako, okay naman. Kaya tuloy-tuloy lang. Pag gusto nyong masarap na lechon, punta po kayo sa Quezon Ave. Yun, nandun po yung masarap na lechon. Huwag po kayo magsawa para mapakita ko sa inyo na aktwal na kumakain ako ng baboy na hindi mo dapat katakutan. Ayan. Naipakita ko po sa inyo ang aktwal na hindi lang katang isip ang mga sinasabi ko sa inyo. Pangatlong itlog. Everyday po, ang itlog ko, 5 araw-araw. Yan. Everyday po yan, kahit natanongin niyo sa mga kasamahan ko sa opisina, everyday po ako. 5 araw-araw ang itlog ko kinakain ko.
Napunta ako sa mundo ng low carb dahil doon sa kaibigan ko. Dahil noon nagtitake po ako ng gamot. Sinasabi niya sa akin, mag low carb ako, mag low carb ako. Puntahan ko yung page ni Doktora Grace Rojo Tan. Yan. Sa awa ng Diyos, tatlo kami. Ako nakumbinsi niya. Saka yung isang kaibigan nakumbinsi rin. Sa awa ng Diyos, yung nagkumbinsi sa amin na magganito, wala. Hindi pinagpatuloy. Kami ang nagpatuloy. Yung dalawa kong kaibigan na sa La Union. Shout out kay Kagawad Edwin Osias ng La Union. Yon po. Ganito kami. Pag pupunta po ako ng La Union, yan, bumibili ng 2 kilong lechon. Halos maubos po namin pag kumakain kami ng lechon. Dalawa. Pag may kasabayan kami kumakain, natatawa kami. Dahil <laughs> takot kumain ng lechon. Iwas ka lang sa tamis. Sigurado mai-enjoy mo ang lechon, mai-enjoy mo ang karne. Wala ka pang na-enjoy mo na, wala ka pang iniinom na maintenance, maganda pa sa kalusugan. Marami-raming lechon ditong kinain ko. Yung iba nga, pag kumakain, tikim lang. Halos tikim. <clears throat> Excuse me, halos tikim lang pag kumakain ng lechon. Dahil takot sila. Kasi, dahil sa, alam na, high blood. Huwag niyo pong gawin to na kumakain tayo kayo ng ganito pag may nagkakanin kayo. Huwag niyo pong gawin. Baka magkapira lang sa inyo ang doktor. Ito po, taba oh. Yan, taba po yan. Yan. Kainin po natin yan. Kasi yan po nagpapalakas sa amin, taba. Ito pong kailangan namin. Ito po ang kailangan ng aming katawan.
Yan, tingnan niyo po, broccoli. Yan. Sa gulay, pwede tayo sa repolyo. Yan, broccoli. Marami po. Punta na lang kayo sa page ng mga naglo-low carb. Sa simula lang po mahirap, pero pag nagawa nyo, lagpasan nyo lahat. Naku, napakaganda ng benepisyo, maniwala po kayo. Sa low carb, dalawang klase yan. Isang clean keto at saka dirty keto. Yan. Eh, kung wala ka namang naramdaman o sakit, eh, di mo na kailangan magpunta na, di mo na kailangan mag-clean keto. Kasi mas strict po yun pag clean keto. Pwede ka na sa dirty keto. Yan. Sa normal siguro, kung normal na sabihin natin, kung yung normal talaga na hindi mo iniiwasan yung mga ibang bagay, baka kung araw-araw mong ginawa to, aywan ko lang, baka nakausap mo na si San Pedro. Sa araw-araw na ginagawa mo to, kakain ka ng taba at saka itlog pag pinagsabay mo to. For sure po yan. Ito, panglimang itlog na po to. Oh. Kaya ko yung sasabihin mong maganda ang katawan, healthy, ay subukan mo nga yung pagiging ganda ng katawan mo. Subukan mo nga. Mag-araw-araw kang ganito. Kung may magagawa yung ganda ng katawan mo. Kung may maitutulong yan sa'yo, subukan mo. 5 itlog araw-araw at saka karne ng baboy. Yan, subukan natin. Kung sino mas healthy sa atin. Ganito lang katawan ko. Okay lang. Ito na po, pang-lima. Salamat po sa panonood nyo. Hanggang dyan pa po kayo. Sarap po. Paki-comment naman kung taga saan po kayo para sa sunod kong video, ma-shoutout po kayo.
Promise, matamis po ang nakakasira sa katawan ng tao. Maniwala po kayo. Ito kasi sa ginagawa ko, kaya hindi po ako natatakot dahil may check-up naman po ako, nagpapalaboratory po ako. Sa awa ng Diyos, okay naman lahat. Kaya tuloy-tuloy lang ginagawa ko. Maiwasan nila yung mga titamis. Kahit yung mga sakit nyo, kaya kayong pagalingin. Hanggang sa dulo, hindi nyo kailangan mag-take ng gamot. Yun lang po yun. Kumaya pong tabi ito. Ayan.
Ayan po, napakita ko po sa inyo ng actual na ang taba ay hindi nakakapagpa-high blood. Disiplina lang po ang kailangan. Ayan po, naubos po natin. Naipakita ko po sa inyo na talagang pinatunayan ko na ang taba ay hindi nakaka-high blood. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat. Sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming pong salamat. Thank you and God bless po.